Mayroon ka din bang tanim na snake plant? Alam mo ba ang isa sa pinaka nakakabahalang ginagawa ng ilan na number one na pumapatay sa mga halamang snake plant? Ano nga ba ito? Paano ito maiiwasan? At paano ang tamang pagpili ng lupa para sa halamang snake plant? Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang snake plant o sansevieria ay isang halaman na talaga namang hinahangaan sa mga dahon nito na kapansin-pansin na nakadaragdag ng texture at visual interest saan man ito ilagay na pwesto. Kilala din ito bilang simbolo ng katatagan at swerteng halaman. Bukod dito, ang halaman na ito ay napakadali lang alagaan at paramihin. Ito din ay napakaraming uri o variety na maaring pagpilian, kaya naman marami ang nahuhumaling sa halamang ito. Ngunit para sa mga baguhan pa lamang na nagkaka-interes sa pag-aalaga ng halamang ito at upang mapanatili ang kagandahan ng mga dahon nito, ano nga ba ang number one na dapat iwasan upang hindi mamatay ang snake plant? Ayon sa pag-aaral ng University of California at ayon sa mga plant enthusiast, sinasabi na ang sobrang pagdidilig o overwatering ang siyang pinakadahilan kung bakit ninety percent ng mga nag-aalaga ng snake plant ay namamatayan ito. Kasama na din sa dahilang ito ay ang lupa na ginagamit. Ilan sa mga senyales na sobra sa tubig ang snake plant ay ang pagkukulay dilaw ng dahon, lalo na sa mga bata o bagong usbong pa lamang ng mga dahon. Panlalambot at panlalata ng mga dahon. Pagkabulok ng mga ugat. Makikita ito kapag binunot o tinanggal ang halaman sa paso. Pagkakaroon ng amag sa ibabaw ng lupa. Ang labis na kahalumigmigan ay maaaring magdulot ng pagtubo ng amag sa ibabaw ng lupa. Pagbagsak ng halaman. Paglitaw ng mga kulay kayumanggi o itim na spot sa mga dahon. Ang mga spot na ito ay mga fungus dahil sa sobrang tubig. Upang maiwasan ang sobrang tubig sa halamang snake plant, narito ang mga dapat gawin. Hayaang matuyo ang lupa. Ang pinakamahalagang tip ay ang hayaang matuyo ang lupa bago muling diligan ang snake plant. Subukan ang finger test. Ito ay ang pagtusok ng daliri sa lupa ng mga dalawa hanggang tatlong pulgada ang lalim upang malaman kung tuyo na ang lupa o hindi pa. Dahil ang snake plant ay isang succulent, kaya nitong mag-imbak ng tubig sa kanilang mga dahon. Kaya mas mainam na hayaan munang matuyo ang ibabaw ng lupa bago ito diligan.
Gumamit ng tamang lupa. Siguraduhin na ang iyong snake plant ay nakatanim sa lupa na may mahusay na drainage. Ang mga potting mix na espesyal na ginawa para sa mga succulents o cacti ay kadalasang perpekto para sa halamang snake plant. Ito ay naglalaman ng buhangin, perlite o pumice na nagpapabuti ng drainage. Maaari ring gumawa ng sariling potting mix. Paghaluin lamang ang magkasing daming sangkap na mga sumusunod: potting soil, perlite o pumice, coarse sand, at maaari ding haluan ng rice hull o ipa, at coco cubes. Ang mga ganitong uri ng lupa ay nagbibigay daan sa labis na tubig na maubos ng mabilis, na pumipigil sa pagkakaipon ng tubig sa paligid ng mga ugat ng halaman. Pumili ng tamang lalagyan. Ang mga lalagyan na may butas sa ilalim ay mahalaga para sa drainage. Pinapayagan nito ang labis na tubig na lumabas na pumipigil sa pagkabasa ng lupa. Ang mga clay pots ay mas mainam dahil ang clay pots ay may kakayahang sumipsip ng tubig at nakakatulong sa pag-evaporate ng tubig. Iwasan ang labis na pagdidilig sa malamig na panahon. Sa mga buwan ng taglamig o kapag malamig ang panahon, ang snake plant ay nangangailangan ng mas kaunting tubig. Bawasan ang dalas ng pagdidilig sa mga panahong ito. Obserbahan ang iyong halaman. Maging mapagmatyag sa mga senyales ng overwatering tulad ng paninilaw ng mga dahon, malambot na mga tangkay, o amag sa lupa. Kung mapansin mo ang alinman sa mga senyales na ito, agad na ihinto ang pagdidilig at hayaang matuyo muna ang lupa. Mga karagdagang tips. Ang dalas ng pagdidilig ay depende sa mga kondisyon ng kapaligiran tulad ng temperatura, kalumigmigan, at dami ng liwanag. Ang matinding liwanag ay nangangahulugan ng mas mabilis na pagkatuyo ng lupa, kaya maaaring kailanganin mong diligan ng mas madalas ang halaman. Ang mas malalaking lalagyan naman o paso ay mas matagal matuyo, kaya dapat mas matagal bago ito diligang muli. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tips na ito, maaari mong mapanatiling malusog at masigla ang iyong snake plant at maiwasan ang problema ng overwatering. Namatayan ka na din ba ng snake plant? Ano ang masasabi mo sa pag-overwater ng halaman? Sang-ayon ka ba sa mga nabanggit namin sa video na ito? Kung mayroon kang opinyon, suggestion o tanong, mag-comment lamang sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito.
Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.